Kinumpronta ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada si Cezarah Rowena Discaya, president ng construction firm na Alpha and Omega na isa sa 15 kumpanya na pinaimbestigahan ng Pangulo ang flood control projects. Tanong ni Estrada, sino ang contact o kilala ni Discaya sa DPWH dahil laging napapaboran o nakakakuha ng maraming proyekto ang siyam nitong construction companies? Balita umano ni Estrada, bago pa mabuo ang National Expenditure Program, isa si Discaya sa unang nakakakita ng listahan mga proyekto ng gobyerno at nakakapili ito na tila menu at pinagpipilian ng kanyang mga kumpanya. Itinanggi ito ni Discaya.
Sino ang point person nyo sa DPWH na nagbibigay sa inyo ng impormasyon na ito, ito, para sa iyo na ito, ito, para sa kanya? Sino?
Sir, wala po akong nakakausap po.
Wala kang kilala sa DPWH.
Wala po.
Hindi kami maniniwala niyan, wala kang kilala sa DPWH.
Meron ako yung mga engineer, yung mga district engineers tsaka
Oh, yung mga pala, sino yung mga district engineer na nakilala mo?
Pero hindi po sila nagbibigay ng project po sa akin.
Bahagi ng pagkumpronta ni Senador Jinggoy Estrada kay Cezarah Rowena Discaya, pangulo ng construction firm na Alpha and Omega. Sa pagtatanong ni Estrada at iba pang senador, sinabi ni Discaya na mahigit 400 na ang kanilang project sa DPWH mula 2012. 2016 sila nagsimula sa flood control projects at noong 2022, 71 ang napanalunan nila sa 491 na sinalihan na bidding para sa DPWH projects. Kaya umano ng kanilang construction firms na pagsabay-sabayin dahil marami silang empleyado.